Bilang isang tamang mamamayan,
nararapat na tayo ay maging mabuti at itong mga gawain na ito ay nagpapakita ng pagiging mabuting mamamayan.
Pagtulong sa kapwa. Paggalang sa nakakatanda. Mano po? Pagrespeto sa ating bansa. Pagtapon ng basura sa basurahan. Pag-aaral ng mabuti. Pagsunod sa batas.
Bes, uso ngayon ang paggamit sa mga bawal na gamot. Ano, join ka ba?
Bes, masamang gawain yan. Matuto tayo sumunod sa batas.
Pagsunod sa mga magulang.
Isang oras ka nang naglalaro dyan. Tigil mo muna yan. Pabili mo nga yung nanay ng ano, toyo doon.
Sige po, inay.
Kagandahang asal ay ating isabuhay. Pagiging mabuting mamamayan, dito nakasalalay. Tanggapin at mahalin ang kung sino mang nabubuhay, bagkus ito ang susi para sa makulay na buhay.